So, tatanggalin natin yung uod. Kasi, kaya namamatay yung halaman ko dahil sa uod. Okay. Uod. So, ipunin natin yung uod. Namatay kasi yung halaman ko, guys. Kasi dami pa lang, oh. Dami pala, oh. Kaya namatay siya. Sayang yung halaman ko. Pag nakapots kasi, oh, ayan, oh, buhay pa. Eh. Ay, naputol. Ayan. Ayan. Nilalagay ko dito kasi para dumami. Oh, dito. Kailangan. Hi, ma'am.
Okay.
Gotta go down the road and buy some ginger.
<laughs> Where's Brandy? Is already out? Oh, she's already out. Oh. Bye, Brandy. <laughs> Oh. Wow. Ay. Dami oh, dami oh. Kaya pala madali namatay yung ano ko. Oh. Kaya pala mabilis yung namatay yung halaman ko kasi ang dami nila oh. Huh? Ayan. Ibibilad ko to siya, guys. Patuyuin ko siya. Oh, laki, laki oh. Ay! Oh, laki oh. Oh. Oh, nandito pa. Sarap nito pang ano oh, pang bingwit. Pwede ito pang bingwit ba oh? Oh. Pang bingwit. Ito pang mangbingwit ka ng isda oh. Ito pa oh. Eh. Nakakadiri minsan pero pag sanay ka na, hindi ka na mandidiri sa uod. Unang-una natatakot ako eh. Ngayon, hindi na. So, patutuyuin natin siya. Wala na yata. Wala na ba? Patutuyuin natin. Bago natin siya i-replant again.
Dito pa.